Sa Paraiso Compound, Barangay Palatiw, no?
Ando po ang ating mga
Ano pong balita dito?
Okay naman po.
Okay lang kayo?
Pero may problema po kami dito.
Ano po ba yun?
Sa poste.
Ay, oo.
Pero andyan po yung mga Ina.
Ito, yun na. Kausapin po muna natin.
Tapos ito po, Mayor, yung
Sa land management pa rin yun eh.
Nasa gitna.
Poste po. Matagal na po namin yung
Ito?
Nasa gitna po.
Oo. Ah, nasa gitna kasi.
Pasok po kasi sa mohon yan eh.
Oo.
Yung pinakabakal po nila sa taas, pasok sa mohon.
Ah, ganun po.
Opo, yung sa taas. Kaya hindi po Opo.
Kaya hindi malipat.
Hindi mapagawa, Mayor.
Konsultahin natin ng Meralco ano magandang gawin. Opo. Ito ba si Alvin? Baka nandun.
Taon na po yan, Mayor.
Sige, hanapin ko si Alvin ng Meralco. Ha? Kausapin ko na.
Thank you po.
Thank you po.
Salamat po, Mayor.
Morning.
Dali na, bago ka magano, ayusin mo muna yung tatanungin mo.
Oo.
Refer na sila sa puso.
Sa lupa.
Sa puso. Sa puso na lang yun, di ba? Puso na lang yun.
Opo.
Puso yun talaga.
Ano na bang status natin dito?
80,000 na per square.
Para may kopya po sila.
Okay po. 1, 2, 3.
Sige po.
One more po. Yun.
Nakapag-submit na kayo.
Hindi pa po, kung sakasakali.
Submit nyo na po para bago tayo mag-usap, mapag-aralan muna namin.
O, kailangan na ano na natin sa may-ari. Yun na lang naman nata yung problema na.
Kung ano yung dokumento na meron po, offer po ba siya na formal?
Opo. Opo, nag-usap na kami. Tinatanong nga po kami.
Meron ba dito may contract to sell na o wala pa?
Meron na. Ay, wala.
Wala, kahit sino wala po ah. Pare-pareho po lahat. Hindi na.
Naglaps na po eh. Kaya,
Pero patingin na rin po, no, para at least alam ko yung pinanggagalingan.
Sige po.
Oo, mas maganda pag nakipag-usap tayo, alam natin lahat ng detalye. Hindi yung kulang-kulang yung ano natin. Impormasyon. So kung ano po yung meron kayo, dalhin niyo po sa amin. Kahit submit niyo po muna sa office ng puso. Pag-aaralan namin para mabalikan po natin.
Opo.
Eh, kasi kung mag-usap tayo, di ko lang din, di ba? Wala naman akong alam sa background. So maganda, pag-aralan ko muna. Mabilis lang naman po yun. Bigyan nila ako ilang linggo.
Okay.
Ha? Antayin ko po ha, antayin ko po.
Opo. Bukas na bukas, Mayor.
Ayun pala.
Oh, mga 1 week, 2 week lang daw, ah.
May subdivision plan po ba kayo dito?
Meron po.
Ay, si Kap pala to.
Mayor, good morning po.
Kap, sorry, di kita napansin.
Kausap niyo po sila eh.
Oo. Tulungan din naman tayo ni Kap eh. Eh, wala pang subdivision plan ito. Ah, meron.
Meron tayong Dadalhin po namin lahat.
O, pahiram din. Pahiram Lahat na po kung anong meron para matingnan lang. Ilang lote po ito?
Ano po yan?
Yung pag-subdivide ninyo? 66. 66 lang? Ilan families po ba kayo dito?
168? 168 ba?
<coughs> Oh.
Kasama na yung kay 25 square.
Hanggang dito lang yan sa kanto.
Hanggang dito lang, okay.
Opo, doon sa likod na. Ayan, dito.
Kamusta po kayo? Oo po. Nawala na yung fire extinguisher.
Nagamit na kami yan.
Ah, nagamit.
Opo.
Pero dapat nalagay pa rin para ma-refill ng barangay. Pwede i-refill po yun.
Nagamit kasi namin yung gasolina.
Hindi, pero nasaan yung...
Opo, hindi pa po na. Andiyan po, nakatabi.
Ay, hindi naman nawawala. Oh. Pwede pa-refill yun. I-ano natin dito.
Opo. Eh, ano na namin kita.
Ito, saan ba si Pres? Pres! Saan po boundary ninyo? Ito mismo?
Ito pa po.
Ah, hanggang dito lang kayo?
Hanggang dito lang po. Tapos yung doon po yung
Reyes.
In-adapt nyo na lang.
Ito po, Karoncho.
Oh. May konti lang sila eh.
Kasi ito, problema rin na yung drainage dito sa ito yung papunta po sa
Oo nga. Nasabit na kay Atty. Malu yun.
Apo.
Yun pala. Buti. Kailangan kasi, mahigpit kasi ngayon COA sa mga deed of donation. Po.
Oo.
Apo, papasyal po siya.
Pupuntahin mo. Tingnan nyo lang yata level.
Sige, sige. Puntahan natin.
Makita niyo po yung kalsada namin kawawa.
Ito lang kami sa kabila. Thank you, thank you. Salamat.
Yung sa street light natin.
Opo, opo. Inaayos na daw yung deed of donation, sabi ni Kapa. Para ano.
Galing nga po kami kay
Attorney Malu, yun. At least, maayos natin. Yun naman, importante kasi yun. Para ano. Ay. Morning. <laughs>
Mayor, sinundo po talaga namin Kasi po yung tatay namin, dito lang po.
Ay, opo. Taga saan ba kayo? Sa kabila, oo.
Galing na po kasi kami barangay, dito daw po kayo. Yung tatay po kasi namin na-aksidente sa Quezon.
Quezon, oh. Anong
Eh, ando daw po sa ospital, tumawag po sa amin doktor.
hospital sa Quezon?
Opo.
Oo.
Na pwede daw po, pwede po sana kami humingi tulong kung paano po namin siya masusundo doon kasi wala kami mahanap na sasakyan.
Sunday. Sige, i-ano po natin. Pahingi ng detalye.
Wala kami mahanap na sasakyan.
Contact number para itawag ko ngayon si City. Tingnan natin kung...
Salamat.
Oo.
Salamat.
Pahingi lang po ng detalye ninyo.
Na-aksidente po kasi.
Cellphone pa ko, tsaka pasyente lamang pa. Sige po.
Thank you po.
I-try natin ngayon, ha? Pabigay na lang po.
Salamat po, Mayor.
Homeowner si Caruncho.
Iba po yung sa Caruncho, yan po ang right of way ng Caruncho, tsaka Ngayon, baka po pwedeng maisabay na itong turnover nito, may warrant of levy na rin po ito eh.
Kaya nga eh. Oo. Oo.
Baka na po pwedeng maisabay na dun sa project.
Hindi, basta pag may mga road lot natin na for donation, kung kaya i-deed of donation, mas maganda. Kung may problema po, kasi minsan yung owner, yung developer.
Asa si ano, si Mayor? Asa yung presidente?
Ate!
Eh, huwag kang lalayo kay Mayor.
Ay, po.
Good morning, Mayor.
Para may paliwanag sa'yo.
Ito po ba anong status ng road lot natin? Morning po.
Ito po, Mayor, yung subdivision plan po nila, okay naman po. Kaya lang po hindi po siya nakadonate.
Hindi siya nakadonate. Madodonate po ba natin o kasi kung
May warrant of levy na po.
hindi, ibang usapan pa po yun. Madodonate po ba natin sa city government o may problema tayo sa owner? Okay, kung may problema sa owner, huwag niyo na intindihin. Kung may warrant of levy, hayaan niyo na pong mapunta siya sa LGU.
Sa government.
Oo. Medyo matagal lang po yun kasi may 1 year redemption period yung owner. Pero usually pag ganyan, sa experience namin, hindi naman yan binabalikan niya. Oo. Kung balikan niya, kami makikipag-usap. Pero hayaan niyo na po. Hayaan niyo na po. Para papunta na siya sa pangalan ng LGU. Basta kapag may mga ganun, ang priority natin, kung kaya siya i-deed of donation, i-deed of donation natin. Parang yung dito sa inyo. Parang sa inyo, okay po yun. Mas maganda, mas mabilis. Kung talagang hindi na, huwag na bayaran yung amilyar. Kung di naman naghahabol yung owner, mapunta na siya sa LGU. Kung maghabol naman yung owner, pwede na namin kausapin. Kadalasan kasi pag ganyan,
May titulo sarili.
May sarili.
yes, kadalasan po kasi, pati lalo na pag yung mga may developer, inabandona na, hindi na namin makausap din, hindi namin mahanap eh. Wala na silang pakialam. Ay, si Vice.
Vice.
Oo.
Good morning po.
Sa road lots lang din.
So baka mahulog lang, yun ang worry nila. Yun lang worry nila.
Anong gagawin natin?
Private pole.
Ilipat natin.
Tapos yung kay Kapitan
Meron kami lumang poste. Okay pa naman siya. Yun na lang ilagay natin dito.
Oo, kasi
Okay lang sa inyo.
Kaya nandiyan ka pala, pupunta ako sa bahay niyo.
Ayan si Kap! Oh, ayan na si Kap! Alam na niya.
Okay lang po sa inyo para mas matibay lang.
Tapos yung bahay sa dulo.
Daanan dyan. Let's go kami here. Tulungan mo naman ako, Kap. Hindi ako makatakbo pag may sunog.
Dito. Tapos yung bahay na raw na yun, baka pwede mapakiusapan.
Sinasabi si Mayor.
Meron kaming poste ng street light. Pwede ipalit po dyan kasi parang
Kila
Kailangan daw may letter sila.
Sige, Engineer Arta, okay tayo doon.
Dito po tayo magpepedestrian.
Mayor!
Okay lang dito.
Doon po sa may pasok.
Mayor, may sasuggest po sana kami.
Ano po ba yun?
Kasi po yung dulo pong bahay, daanan po kasi yan, gusto na namin buksan.
Oho. Oo.
Kaya lang po, yung nakatira po dyan, matigas po ang ulo.
Tingnan po.
Ayan, toll gate. Ayan ang toll gate. Ito raw po ito.
O yung subdivision.
Roadblock talaga yan.
Opo, opo.
Makakapit.
Pero Mayor, pero Pres, para maayos yan, I
Huwag nga po mabuksan eh, Mayor.
Kalahati lang tanggalin mo ng
think meron naman lupang binibigay doon sa loob eh. So talaga may malilipatan naman. Kailangan lang ayusin nila, no? Hindi naman siya maalis na wala na eh.
Hindi may clear natin kasi
May malilipatan.
Tingin po ano, pwede siya lumipat doon.
Oo. May malilipatan. Pero barangay muna.
Ayaw nga po eh.
Barangay muna.
Gusto nila dito eh. Eh, wala na po siyang masisiksikan dito.
Oo. Hindi, kung talagang hindi dapat doon,
Oo.
Oo nga po.
nonotisa naman natin yan. Tapos bibigyan natin ng konting...
O yun po kailangan. Gusto daw nila para umalis may manggagaling sa...
Sige po, sige po.
Oh, ano?
So, salamat, Mayor.
Oh, mauna na ako dito. Medyo.
O, yan na.
Pagmamaroadlock, sige po.
Ayun na.
Ingat ah.
Ma'am, yung mga debris nyo dito, yung mga debris, pagsabihan nyo papahakot tayo, pagsabihan nyo.
Po. Ay, naku, pag sinabi po namin yan, gagalit sila.
Hindi, sino ho magagalit?
Yung mga may-ari, eh, gusto nga ho.
Ituro.
O, yan, narinig nyo ha.
Ituro nyo sa akin, tignan natin kung sino magagalit.
Tanggalin daw lahat. Bye, sali kayo, sama kayo sa akin.
Halika, sige.
Kayo na lang po magsalita, bye. Kasi,
Ayun na si Mayor Vico Sotto ay nandito na nga sa lugar na yan at papalabas na. Sagot tayo kay Vice Mayor na Bumalik na.
Oni, tawag ka. Debris.
Tila meron pang isang nire-request itong mga taga rito.
Dito po, hindi ho pwede yung una, tirahan ng daga, dumi, diba? Lalo ngayon, tag-ulan, mamaya bahayan ng lamok. Pag nagkasakit, takbo na naman sa ospital, kawawa yung mga bata. Kaya, papahakot po namin ito. Pero, para sabihin mo mag Pag merong pasaway, sumbong. Kasi hindi naman pwede yung iba siga, tapos kayo kawawa.
Sumbong kay Tulfo.
Hindi ho ganun eh.
Wala po siga dito.
Ha?
<laughs> Wala po.
O, hindi minsan ho sa iba meron eh.
Wala.
Ang siga lang dito ay ang batas.
Oo, dalawa tayo gagal.
Wala nang iba. O, papahakot ho namin ito ngayon, pero yun nga, pakiusap.
Maganda po. Maganda po. Mga kaibigan, ito pala ang isa sa mga nire-request na ano, mga taga rito, itong mga debris na yan,
Matagal na pong hindi nalilinis yan. Taon na po yan.
Pero kahit na laman,
nakalagay sa ng daan.
bote.